Pumasok na.
Ah!
Ay!
<laughs> Guys, magtitibo naman tayo ng baklad. Maraming mangingisda. Sana marami din huli sa atin. Ibig sabihin kasi, pag maraming mangingisda, may nakikita silang isda. Malakas kasi ang dagat. Tara! Malakas ang dagat. Isda. Sana marami itong kasama nasa loob. Sana lang. Oh. Guys, may bubongga na isda dito. Sana nakapasok. Iba, kasama. Guys, oh. Malaki oh. Konti. Ihawin. Ay, hindi nakapasok yung iba. Pero tingnan natin yung ibang puno. Guys, dito sa isang punuan, isa na naman. Pero, hindi naman sobrang laki. Malaki. Guys, oh.
Laki. Ang kalabas.
Guys, oh. Oh, guys, laki.
Ay, ang laki.
Oh. Anong isda ito, guys? Oh, ah.
Ah. Laki.
Oh, di ba, guys?
Jackpot.
Jackpot na naman, guys. Swerte, kahit pag-iisa. Sana marami dun sa malaking punuan. Uy, pusit. Walang pusit.
Ay, ang laki. Sana?
Diyan, diyan. Ayan. Guys, may malaking pusit. Malaki talaga. Hindi ko. Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakakita dito dito sa baklad.
Ayun na, pumasok na.
Ah!
Ay! <laughs> Saan na? Hindi mo nakuha.
<laughs>
Andito na.
Ang laki, guys. Gana ko.
Naitim na, guys. Asa na? Pumasok na ata. Na. Daming tumatalon. Papasok ako?
Ito natin.
Baka bugahan ako.
Guys, salihan natin itong malaking pusit. Wow!
Ah!
Wow! Ah, wow! Guys, ang laking pusit oh. Siguro mga isang kilo to. Tapos marami na naman banak oh. So, oh, guys, oh. Oh. Jackpot na naman guys. Banak. Ayun. Ayun pa guys. Oh. Di ba guys? Jackpot naman tayo. Pero naligo ako ng tinta.
<laughs> Nagsasalubong sila sa tubig.
Hindi naman, hindi naman karamihan ngayon guys.
Pero marami pa rin.
Pero marami pa rin to.
Aray! Tumatalon sa akin.
Puro pa guys oh. Kami
Natapakan ako. Hmm?
guys, ito yung huli natin. Kalahating sako. Pagdating sa bahay, papakita ko sa inyo yung mga huli natin. Let's go! Guys, ito yung huli natin. Nabawasan na to at namigay na tayo sa mga naghinging pang ulam. Ito yung malaking ano, oh. Tapos ito yung nagpaligo sa akin. Pusit. Pinaliguan ako. Oh, guys, no?
Bidaw? One, two, three.